Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako nga pala si Nads. Halika't samahan mo akong pagnilayan ang salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Ano ang problema mo? O napatingin ka na ba sa iba at nasabing, naku, buti pa sila. Wala silang problema. Mukhang walang pinagdadaanan. Hindi katulad ko na naghihirap ngayon. Sa totoo lang, lahat tayo ay mayroong kahinaan. Merong pinapasan, merong pinagdurusahan sa buhay. Mayaman ka man o mahirap, babae o lalaki, bata, matanda, bawat tao na iyong makakasalamuha ay merong pasan-pasan. Magandang maunawaan natin ito nang sa gayon magkaroon tayo ng malasakit sa ating kapwa. Tulad na lamang ng dalawang bulag sa ating ebanghelyo ngayong araw. Anong problema nila? Siyempre, unang-una sa lahat, pareho silang may kapansanan. Silang dalawang bulag ay nilalayuan sa lipunan sapagkat noong mga panahon na yon, pinaniniwalaan na silang may mga kapansanan ay mga makasalanan at marurumi. Pero ganun pa man, nakahanap sila ng sandalan sa isa't isa at higit sa lahat sa Diyos na sa huli ay siyang nagpagaling sa kanilang pareho. At dahil sa kanilang pananalig sa Diyos, sila ay napagaling ni Jesus. Kaibigan, ito ang ating pag-asa, na sa ating pananalig, tayo ay hindi nag-iisa. Kasakasama natin ang ating kapwa Kristiyano. Bilang isang bayan na mga nananampalataya, tayo ay naglalakbay sa mundong ito na patungo sa pangakong buhay na walang hanggan. Alam ko mahirap ang buhay at lahat tayo ay may pinapasan. Kahit humugot at magbigay tayo ng lakas sa isa't isa. Lakas na siyang magtatawid sa atin palapit sa Diyos, na siyang magbibigay sa atin ng kagalingan, kapayapaan, kaliwanagan para sa ating mga pinagdaraanan. Kaibigan, kung ikaw ay na-bless ng maikling reflection na ito, paki-like at paki-share ang video. Maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Hanggang sa muli, ako po si Naz na nagsasabi sa inyong sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa.